Butter toast with egg drop filling. Ayan, ito na ang mga sangkap. Tinapay, two to three slices kahit loaf o pandesal, basta yung hindi malamig. Butter, pampalambot ng bread. Minced garlic para sa aroma na pangpabuhay ng kaluluwa. Parsley o spring onion, optional lang to kung gusto mo ng may pasosyal-sosyal.
Pangkiliti.
And then, dalawang egg. Siyempre, bida ng egg drop. Tapos, kaunting gatas para fluffy ang itlog natin. Asin at paminta, pampalasa. Tapos, cheese, optional lang din to pag gusto mo ng extra comfort sa lamig. At ito na nga, magluluto na tayo. Okay, una, gawin natin ang garlic butter. Sa isang maliit na bowl, pagsamahin ang butter at minced garlic.
Wow.
Haluin ng maayos hanggang maging creamy at mabango. Kung gusto mo, pwede mong idagdag ang konting parsley o spring onion para may fresh color at aroma. Tapos, pahiran ng tin- pahiran ang tinapay ng garlic butter sa magkabilang side. Huwag magmadali. Gusto natin na lahat ng slices ay evenly coated para perfect ang lasa sa bawat kagat.
Yun ang gusto ko.
Yes. Tapos, painitin ang kawali sa medium heat. Tapos, i-toast na ang tinapay hanggang maging golden brown at amoy masarap na.
Ayan, golden na golden by Huntrix.
Yan. Yes. <laughs> Samantala, sa isang maliit na bowl, batihin ang dalawang itlog kasama ang gatas o tubig. Lagyan ng asin at paminta ayon sa panlasa. Haluin hanggang maging smooth at well-combined ang mixture. Initin ang kawali, med- medium low heat lang ha, at ibuhos ang itlog. Kapag halos luto na, alisin na sa kawali ang, at ilagay sa isang maliit ng, na serving bowl o directly sa ibabaw ng toasted garlic bread. Tapos, optional lang, budburan o itop ng grated cheese hanggang itong medyo matunaw habang mainit pa ang toast. Tapos, ready na ang ating garlic butter toast with egg drop filling.
Ayun, maraming salamat sa iyo, Tita Charo.
Yes!
<laughs>
<laughs> Hala, sir!
Joke lang.
<laughs>
Tita Charo, o ano ba? Jessica. <laughs> Jessica. Jessica Sanchez.
Just,
<laughs> Oh, ayan na po ang ating napakasarap na iMeryenda.
yes.
<laughs> Mga taga Totis Bake Shop. <laughs> Kumusta kayo lahat dyan? Nasa, nasa mabuti pa kayong kalagayan? Si Teka, sandali lang ha. Nasaan na ba yun?
Yes.
<laughs> Uh, babati lang tayo si uh, Mystica Jojo Lito Neil at uh, sa inyo lahat si Remy, si Sherlock at uh, si A J Agbayani. Ayan. At malapit na nga yung ating Acting High School. So darating na November twenty-eight at uh, bago yan, may shoutout ka dyan?
Um, shout out po sa magulang ko and mga classmate ko. Hello, Bernas. Ayan. Yun lang, sir.
Oh, ito halimbawa, no, ito yung sitwasyon. Papasok ka na sa school, tapos hihingi ka ng baon.
Hala.
Ayan. Pareho rin tayo ng sitwasyon kanina umaga. <laughs> Okay? Lights, camera, action!
Pa, yung baon ko po.
Baon. Baon na naman.
Yes.
Kahapon, baon na naman. Baon na naman ngayon. Baon na baon na ako sa utang.
Opo pa, kasi kailangan ko ng pera. Marami kaming babayarin sa school.
Hindi ba pwedeng ano, utang na lang yung uh, babayaran ninyo sa school? Babayaran rin natin yan eh.
Hindi pa, kasi deadline na bukas na bukas na.
Ano ba?
Kailangan ko na.
Ano ba yung mga babayaran natin sa school?
Yung tuition fee pa.
Grabe naman yung tuition fee. Pwedeng uh, partial muna.
Yes. Hindi pa eh. twenty thousand po yun pa.
twenty thousand, ang dami naman yan, anak ko. Pwede bang five thousand muna? Wala pa tayong pambayad ng kuryente. Mapuputulan na tayo.
Deadline na bukas pa.
Deadline na ba bukas? Sino ba yung teacher mo kakausapin ko?
Yes. <laughs>
Ay, wala pa. Hindi, hindi pala teacher. Sino ba yung ano? Registrar.
Yes.
Yan. Punta tayo sa registrar. Ma, pwede bang utang? <laughs> O, iyan ha, may ibubuga. Cut! Nako, acting tayo sa darating na Biyernes.
Yes.
Oo. Sino ba magiging director yan? <laughs> Abangan nyo na lang ha kung gaano kagaling ang ating mga estudyante. Anyway, yan ang kasama na iSchool, Acting iSchool, I Acting sa I F M. At syempre ang ating iMeryenda.
Yes. Ako nga ulit si Jasmine, ang inyong O J T dito lamang sa ninety-nine point five ang idol kong F M, Supaya.
Alamin ang latest sa mundo ng showbiz, mapalocal man o sa Hollywood yan mga idol. Imamarites natin yan tuwing Lunes hanggang Biyernes sa iBigaten. Ito po si Josa Ganda Papaya ang nagmamaganda sa ninety-nine point five I F M, ang idol mong F M, Supay Ah.
Idol kong F M.
ninety-nine point five.
I F M.
Idol Lawrence Martinez.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.
Addan iti napasamak a signing ti National Museum of the Philippines ken ti Provincial Government of Ilocos Norte para iti turnover ken acceptance ti Arte Luna ang mapagbalin ng National Museum. Naammuan a naaramid daytoy tapno iti kasta ket mapreserbar ti kultura ti Ilocano kangrunana kadagiti adda iti Paoay, Ilocos Norte. Para iti I F M News, Idol Lawrence Martinez, Tatak R M N.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.